Oh, botohan na naman ng S K sa Pilipinas. Naka naman talaga. Oh. Alam naman na hindi naman lingid sa kaalaman ng bawat isa, lalo na mga kabataan ngayon, na ginagawa nilang katatawanan na kapag naging S K ka, magkakamotor kang bago. Yan, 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 yan. Na kapag naging S K ka, magkakaroon ka ng mga bagay na hindi mo naman afford dati. Yan, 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 yan. Ngayon, tanungin niyo kung anong purpose ng video na to. Yan, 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 yan. <laughs> Wala naman akong against sa kanila, eh, no? Kasi, been there done that, mga bestie. Ano? Isa ako sa mga naging S K, naging S K kagawad ako dati, no? At isa yon sa mga, isa yon sa nagpamulat sa akin, no? Kung paano ang politika sa Pilipinas. Yung kahit hindi mo gustuhin, wala kang choice. Yan. Ngayon, hindi na para sabihin kung ano yung mga yon. Gusto ko lang magbigay ng konting ano lang, konting advice lang. Bahala na lang kayo kung tatanggapin ninyo o hindi. Okay? Ang maa-advise ko lang sa mga kabataan na boboto, no? Na boboto sa kapwa nila kabataan, no? Maging mapanuri kayo, no? Hindi porket malalapagan kayo ng isang case ng Red Horse dyan, babanatan nyo na ng boto. I-re-recommenda nyo pa. Yan, ha? Gamitin nyo utak nyo. Huwag kayong tanga, ha? Huwag kayong tanga. Lalo na ngayon, ang mga kabataan ngayon, piling lahat magagaling. Sabihin nyo mali ako. Piling lahat magagaling. Piling lahat alam na. Hmm? Ganyan kayo ngayon, no? Pero, walang mali dyan, no? Walang mali. Mamaro kayo lahat? Mm, wala, be. Okay lang sa akin yan. Na, okay nga yan, eh, na mamaro kayo eh. Kasi ibig sabihin, nagbabasa kayo at aware kayo sa kapaligiran ninyo. Yan! Yan, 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 yan. Pero ang akin lang, uh, since mamaro nga kayo, no, gamitin nyo yan dyan, no? Mag-search kayo, tignan nyo yung background, no? Kasi ngayon, ang mga tatakbo, bago sila nag-post, okay, bago sila nag-post, natatakbo sila na mangangandidato sila, nilinis na nila yung newsfeed nila, no? Nilinis na nila yung social media nila. Kasi kailangan ang mga batang tatakbo, no, bilang S K, kailangan malinis ang social media. Yan. Tingnan mo kung may makikita pa kayo mga pumarty dyan. Tingnan nyo kung may makikita kayo mga nag-inuman sa labasan. Tapos may picture na gano'n, no? Mm. Ganun. <laughs> Bukod dun, tignan nyo yung background ng pamilya. No? Tapos, tignan nyo rin siya bilang individual, no? Huwag kayong parang, oh, sa mga kapwa kabataan ngayon, ito na po ang oras natin para magbigay ng boses. Magbigay ng boses sa mundong ginagalawan natin. Mga ganyan kasi yan, be.
Sabi ko sa inyo, yung mga lahat ng mga kaya nilang ipangako, ipapangako nila yan. Maniwala ka sa akin. Paano ko nasabi? Ginawa ko din yan eh. Ginawa ko yan. Puta. Oh, ngayon, nung sinabi ko lahat ng gusto ko mangyari, pero dahil kagawad ka lang, wala kang, wala kang ano. May bo- boses ka lang, tatalak ka lang, pero wala ang kapangyarihan. Pipirma ka. Oo. Siyempre, bata ka. Pag hindi ka pumirma, sabihin sa'yo, wala pa kisama. Mm. Mamaya pag may mga meeting, hindi ka pa isama. Oh, may mga ganyan kasi yan, be. Ngayon, doon naman sa mga mangangandidatong S K chairman, no? Sa mga mga mangangandidatong S K chairman, wag kayong ano, wag kayong feeling titulado pagkatapos nyo manalo, ha? Kasi karamihan ng mga, hindi ko nilalahat, pero karamihan ng mga nanalong S K chairman, akala mo powerful na. Oo. Eh, be, bata ka nga eh, di ba? Sangguniang kabataan. Dapat humble muna, be. Huwag kang feeling crocodile agad. Tamang butiki ka lang muna. Lizard ka lang eh. Lizard ka pa lang. <laughs> Huwag kang feeling crocodile ka agad, no? Kasi yung iba kasi, pag uh, S K chairman, feeling titulado, masyadong matapang, wala nang respeto sa kapwa, feeling niya siya yung tama. Yan, may mga ganyan. Ha? Tapos, merong mga S K chairman, nung araw ng pangangandidato, nung nangangandidato sila, nung buong duration ng nangangandidato sila, okay makisama sa mga kapwa kagawad. Pero nung naluklok na, nung nag-oath taking na, makikita mo lang yan, una, dalawang proyekto. O pagpalagay natin, bigyan na lang natin ng isang taon. Isang taon okay makisama sa kapwa kagawad. Pagkatapos nun, nagsolo na lang. Mm. Tandaan nyo, S K chairman, no? Ikaw, S K chairman. Pag naging S K chairman ka, huwag kang kukuha, huwag mong gagawing S K kagawad yung pamilya mo, no? Yung pamilya mo, kapatid mo, nanay mo, tatay mo, tiyahin mo, mga pinsan mo, ginawa mong kagawad. Hindi. Kasi hindi naman sila yung binoto ng tao. Okay? Ang kukunin mo, ang, ang isasama mo sa circle mo pag gagawa ka ng desisyon, yung mga kagawad mo. Okay? Ikaw, kung tatakbo kang S K chairman, kung lalaki ka, magkaroon ka ng bayag. Okay? Magkaroon ka ng bayag na panindigan mo yung pagsasabi mo sa mga kapwa ba, sa mga kapwa bata mo, no? Tapos, wag niyo munang isipin yung sarili niyo, no? Isipin niyo muna kung ano yung ikagaganda ng barangay ninyo, specifically yung mga batang nasasakupan ninyo, no? Kasi, ang nangyari ngayon, pagkat sinabing S K, S K, pak, ang unang pumapasok sa utak ng tao, shit, magkakaroon ng bagong motor yan. Mm.
Shit, magkakaroon ng bagong cellphone yan. Oh. Yung mga ganong shit. Ang, ang gusto kong iparating sa inyo, ah, uh, mga tatakbong S K, sa S K, no? Mga tatakbo, baguhin nyo yung magiging, um, ano tawag doon? Impression ba? Oo, yung magiging impression sa inyo ng mga tao. Baguhin ninyo, no? Baguhin ninyo. Kasi ho, ang pagpalagay natin, may pera naman talaga pamilya namin, eh, kaya naman talaga namin bumili ng motor eh. Okay. Nandun na, kaya talagang bumili ng motor. Kasi may pera naman yung mga magulang ninyo. Pero, bukod dun, kailangan pag S K chairman ka, may proyekto ka, ipakita mo din sa mga, ano, sa mga kabataan na nasasakupan mo na may proyekto tayo, bla, ito, pak, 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 ito proyekto natin. Lahat ng pera na ibibigay sa kapwa kabata, sa mga kabataan na nangangailangan, nabibigay. Hindi nabubulsa yan. Ay, sorry, sorry, sorry. <laughs> Ha? Kasi wala naman, yun yung mga bagay kasi na hindi na natin yan ma, ano eh, ma, makokontrol eh. Ang akin lang, sana, this time, mabago yung impression ng mga tao na kapag tumakbo ka ng S K, may bagong motor yan, magkakaroon niya ng mga bagay na hindi niya afford dati kasi nga, naging S K na. O, di ba? Anong, anong, anong ibig, anong ibig sabihin nun? Bata ka pa lang, kurap ka na. Panindigan nyo na yung sasabihin nyo na ano, na ito na ang bagong mukha ng ano, ng Sangguniang Kabataan, no? Na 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 talaga namang may kwenta kayo diyan, no? Again, this video is not to attack someone, no? Wala akong pinaparinggan dito. Ang gusto ko lang, isuksok nyo sa kokote nyo, no? Maging matalino kayo, please lang. Sa mga bagong kabataan, bagong henerasyon ng kabataan ngayon na boboto sa mga S K, gamitin nyo utak nyo. Pero not to the extent naman babastos tayo ng tao, no? Huwag tayong ano, huwag tayong, huwag nyo iboto yan kasi ganito, ganyan, blah, blah, blah. Huwag tayong ganun, no? Kung ayaw mong iboto, huwag mo iboto. No? Hindi para magre-recruit ka sa iba, hindi, huwag mo na iboto yan kasi gano'n. Hindi ganun. Hindi ganun. Magsimula na muna sa sarili. Okay? Sa sarili na muna. Mm-mm. Para maging maayos ang lahat. Oh, sa mga tatakbong S K dyan. Mm. Galingan nyo. Mm? Galingan ninyo.